Ayan, kung makikita nyo to, ang ganda ng park, may mga benches siya, kompleto. Meron din tayong mga fountain na iconic. Kita nyo, may background pa ng Mount Isarog. Kaya napakaganda po talaga. At syempre, isa pang pinakamaganda ritong feature nito is itong laruan ng mga bata. Kita nyo naman, napakaganda ho. Oh. Yan ang plano natin na ilagay natin sa ating mga barangay dyan sa ating distrito. Na makapaglagay tayo ng mga ganitong klaseng mga laruan para sa mga bata para talaga ma-enjoy nila. At syempre, tignan nyo pa to, itong basketball court na to, US style siya eh. Ganyan ang mga basketball court sa US. At higit sa lahat, itong venue to, pwede mong gamitin kung gusto mo mag-zumba, events place, pwede ka rin mag-pickleball dyan, na sikat na sikat ngayon. Pwede ka rin mag-volleyball. Kaya multipurpose talaga siya at saka napakaganda na quality talaga. Makikita mo, napakaganda nung pagkakagawa ng court. Hindi tinipid talaga. Makita mo, pati yung backboard natin, no? Meron siyang spring para kunyari may doon sa mga nagdadunk, hindi masisira kagad yung court. So makikita mo na quality lahat ng nilagay nating mga materyales dyan. At nakita nyo naman itong mga park, di ba? Pati flooring ho, kita nyo, napakaganda. Talagang hindi tinipid. Talagang meron pang Machuca tiles na nandyan. So, napakaganda po talaga ng ating mga ginawa dito. And nagpapasalamat kami ni Congressman LRay Villafuerte sa ating mahal na Senador Alan Peter Cayetano at Senador Pia Cayetano sa pagbibigay sa atin talaga ng sapat na pondo para maging reality ito. At ito, pag natapos ho ito, napakagandang facade ho niyan. At malapit na ho completion nito at asahan nyo na pagdating ng panahon sa atin, eh, gagawin natin ang nararapat para at least kung ano yung nadala namin sa CamSur na mga proyekto ng Bicol Saro Party List at ng ating mga kaibigan, sila Governor Luigi, Congressman LRay, and Congressman Migz Villafuerte, yan din ang dadalhin naming serbisyo para sa inyo. Alam nyo, sentimental tong araw na to sa akin kasi siyempre, naging kongresista ako dahil sa ating mga kababayan dito sa Camarines Sur at ako'y nagpapasalamat sa kanila sa lahat ng tulong nila. Kaya isinukli ko rin yung tamang serbisyo at tamang tulong. Kaya kumalap kami ng sapat na pondo ng ating mga kaibigan dito na lokal na opisyal na pinangungunahan ng ating mga kaibigan na sila Congressman LRay, Governor Luigi at Congressman Migz Villafuerte para maihatid yung ganitong klaseng serbisyo. At ito ang pangarap ko sa bawat Parañaqueño, na magkaroon tayo ng ganitong klaseng lugar. Kung nagawa namin sa CamSur, mas gagawin natin sa Parañaque.